Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw mga kaibigan. Ako po si Femi at welcome sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast, kung saan pinag-uusapan natin ang mga tanong na hindi lang basta pang-isip, kundi pang-puso rin. Ang tanong natin ngayon, may obligasyon ba ang isang tao na isugal ang sariling buhay para iligtas ang isang hindi kilala kung kalahati lang ang tsansa na siya ay magtagumpay? Tara, pagnilayan natin yan at itanong natin iyan kay Aiai. Ano ang masasabi mo, Aiai?
Alam mo, kapag narinig mo tong tanong na to, parang simpleng oo o hindi lang ang sagot. Pero kapag inisip mo ng malalim, napakahirap pala nitong sagutin. Kasi ang pinag-uusapan natin dito ay dalawang napakahalagang bagay. Buhay mo at buhay ng iba. Kung tatanungin mo ako bilang isang ordinaryong tao, hindi bilang pilosopo o eksperto, sasabihin ko agad, depende. Depende sa sitwasyon, depende sa taong nasasangkot, at depende sa kung anong halaga ang ibinibigay mo sa konsepto ng kabutihan o sa sarili mong buhay. Halimbawa, isipin natin, naglalakad ka sa tabi ng ilog, tapos may batang nalulunod. Alam mong marunong ka lumangoy, pero malakas ang agos at sinabihan ka ng mga tao, huwag kang tatalon, delikado, baka malunod ka rin. Pero sa loob mo, may boses na nagsasabi, paano kung ako yung bata? Hindi ba gusto kong may tumulong? Ngayon, ang tanong, may obligasyon ka ba talagang tumalon? Kung moral duty ang pag-uusapan, ibig sabihin, gawaing tama kahit delikado o mahirap, may mga taong sasabihin na, oo, kasi naniniwala sila na ang bawat buhay ay mahalaga. Kapag may kakayahan kang tumulong at hindi mo ginawa, parang naging kasalanan mo rin. Pero may iba namang magsasabi, sandali lang, hindi mo naman kasalanan kung nalagay siya sa ganong sitwasyon. Hindi mo rin dapat isugal ang sarili mong buhay, lalo na kung fifty-fifty lang ang tsansa. Alam mo kung bakit mahirap to, kasi ang moralidad, hindi lang puro utak, may puso rin. Kung iisipin mo lang ng lohikal, oo nga, fifty-fifty lang. So bakit ka pa tatalon kung may posibilidad na pareho lang kayong mamatay? Pero kapag naramdaman mo yung eksena, yung sigaw ng tulong, yung takot sa mata ng taong nalulunod, minsan hindi na nag-iisip ang tao. Kusa na lang kumikilos. Hindi dahil sa utos ng utak, kundi dahil sa awa, sa compassion. Marami tayong kwento sa totoong buhay tungkol sa mga taong gumawa ng ganitong kabayanihan. May mga pulis o sundalo na sumugod para iligtas ang iba kahit alam nilang baka hindi na sila makabalik.
May mga ordinaryong tao rin, jeepney driver, tindera, o estudyante, na tumulong sa gitna ng panganib. Wala namang nagtulak sa kanila, hindi rin nila inisip kung fifty percent o ten percent lang ang chance. Ang pinairal nila ay puso. Pero ito ang mahalagang punto. Ang kabayanihan ay hindi obligasyon ng lahat, kundi isang pagpili. Hindi mo kailangang ipilit sa bawat tao ang ganitong uri ng sakripisyo. Kasi bawat isa sa atin, may kanya-kanyang limitasyon, may takot, may pamilya na umaasa. Ang moral na obligasyon, para sa akin, ay hanggang sa hangganan ng makakaya mo, nang hindi mo sinisira ang sarili mong buhay ng walang saysay. Halimbawa, kung marunong kang lumangoy at may tsansa kang makaligtas, siguro may moral responsibility ka talagang subukan. Pero kung hindi ka marunong lumangoy at alam mong siguradong malulunod ka rin, baka ang mas makatuwirang gawin ay humingi ng tulong, maghanap ng paraan, hindi basta tumalon. Kasi minsan, ang kabayanihan ay hindi lang tungkol sa pagsugod, kundi sa pag-iisip ng tamang paraan para makatulong. Sa dulo, ang tanong na ito ay parang salamin ng kung anong klaseng tao ka. Kung ang pananaw mo sa buhay ay nakasentro sa sarili, baka sabihin mo, "Hindi ko obligasyon, buhay ko to." Pero kung ang pananaw mo ay nakasentro sa kapwa, baka sabihin mo naman, "Kung may pagkakataon akong magligtas ng buhay, kahit kalahati lang ang tsansa, susubukan ko." Wala namang tama o maling sagot dito. May iba't ibang uri ng tapang. May tapang na sumusugod, at may tapang din sa mga taong marunong umamin ng takot. Parehong valid, parehong totoo. Kung ako tatanungin, may obligasyon ba akong isugal ang buhay ko para sa isang hindi kilala kung fifty percent lang ang chance? Sasabihin ko, walang obligasyon, pero may pagkakataon. Ang pagkakataong iyon, minsan, ay pagkakataon para ipakita ang pinakamagandang aspeto ng pagkatao natin. Ang kakayahang magmahal, kahit sa taong hindi natin kilala. At kung pipiliin mong gawin yon, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa kusang loob, doon mo makikita ang tunay na kabayanihan, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mong gumawa ng tama. Sa huli, hindi lahat ng tao ipinanganak para maging bayani. Pero lahat tayo, may kakayahang magpasya kung kailan natin gustong maging isa.
Alam mo, habang pinag-uusapan natin to, napaisip ako sa isang simpleng katotohanan. Ang tunay na kabayanihan ay hindi palaging malaki o dramatiko. Minsan, nagsisimula ito sa simpleng desisyon. Ang desisyong unahin ang kabutihan kaysa sa takot, o kahit man lang, huwag balewalain ang pagdurusa ng iba. Naalala ko yung kasabihang, "You may not be able to save everyone, but you can choose not to walk away." Ang ibig sabihin nito, hindi mo kailangang isugal agad ang buhay mo para maging mabuting tao.
Minsan, sapat na yung handa kang tumulong sa abot ng makakaya mo, kahit simpleng sigaw ng tulong, pagtawag sa nine one one, o pag-abot ng kamay sa tamang sandali. Kasi sa dulo, hindi mo naman kailangang maging perpektong bayani. Ang mahalaga, hindi mo pinatigas ang puso mo sa harap ng pangangailangan ng iba. Kaya kung darating man ang sandaling ganito sa buhay mo, tanungin mo lang ang sarili mo. Kung ako yung nasa ganong sitwasyon, anong klaseng tao ang gusto kong tumulong sa akin? At kung kaya mong maging taong yon, kahit kalahati lang ang tsansa, baka doon mo maramdaman ang tunay na diwa ng pagiging tao. Maraming salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang i-follow at i-share ang ating podcast, Kwentuhan kay Aiai, kung saan patuloy tayong nagbubukas ng isip at puso sa mga tanong ng buhay. Hanggang sa susunod, mag-ingat kayo at sana'y palagi nating piliin ang kabutihan.